Dear Tropa, sino ating letter sender?
Ang ating letter sender po ngayon ay si Lorna. Ako po si Lorna, 40 years old. Maaga ako nag-asawa sa edad na 15 anyos. Nagkaanak kami ng dalawa ng asawa ko. Ayaw na ayaw ng magulang ko noon na mag-BF at kailangan daw magtapos muna ako. Pero dahil sa nagkagusto ako sa isang lalaki na malimit magbigay ng bulaklak at tsokolate sa akin, na in love na din ako. Walang nagawa mga magulang ko kundi pumayag na ikasal kami. Nagtuloy ako ng pag-aaral pero hanggang high school lang kasi ayaw na akong tulungan ng mga magulang ko at nagalit sa akin. Nagtrabaho ang asawa ko sa isang construction at sa pursige niya na i-promote siya ng amo niya na foreman kaya lumaki ang sweldo niya at nairaos namin hanggang sa dalawang anak namin. Pero pagdating ng mag-aaral na sila ng high school, hito na. Ang hihirap, kinakaya ng sweldo niya ng asawa ko kaya natuto akong mag-racket. Lagi naman ako kinakausap ng nanay ko, kinukumusta. Sabi ko, okay lang, nakakaraos pa, huwag mag-alala. Pero alam niya, nahirap na ako. Ayaw ako patulungan ng tatay ko, matuto daw akong kumayod sa sariling paa namin. Pero dumating sa punto na nagkasakit asawa ko, malubha dahil na rin sa trabaho niya. Wala ako malapitan kundi sa magulang ko. Kaya lang, matigas ang tatay ko. Pero patago akong binibigyan ng nanay ko. Ganun pala kasakit pag tinanggihan ka tulungan ng magulang mo. Naipagamot ko ang asawa ko sa pamamagitan ng amo ng asawa ko. Pero utang din yon na pagtatrabahuhan pag gumaling na siya. Umayos na kalagayan ng asawa ko, pero nabaon kami sa utang. Di ko na halos mapag-aral ang mga anak ko kasi kapos na kapos na. Ayaw din ng asawa ko na lumapit kami sa magulang ko at alam ko naman na kaya kami tutulungan. Ang hirap pala ng ganoong sitwasyon. Hindi na ba ako mapapatawad ng tatay ko sa ginawa ko na maagang pag-aasawa? Pero dumating ang time na ako na natatakot, siguro stress at malapit na ding depresyon dahil sa hirap ng buhay. Mapagmahal ang asawa ko, tinataguyod niya kami, kaya lang halos di na rin kinakaya. Hanggang isang araw, nagulat na lang ako, dumating ang tatay ko, nakita niyang kalagayan namin. Sobrang di na siya makapagsalita. Basta sinabi na lang niya na tutulungan niya kaming makaahon. Nawala lahat ang galit niya. Nakita naman daw niya na pinupursige talaga ng asawa ko maging mabuting asawa at ama, pero di nga lang pinalad dahil sa kanyang pagkakasakit at gayon din ako.
Dito ko napatunayan kahit gaano pala katigas ang loob ng magulang, basta ipakita mo lang na mabuti kang tao, di ka kayang tiisin. Hinihintay lang daw niyang lumapit ang asawa ko, pero ayaw din ng asawa ko noon. Gusto niya panindigan niya na kaya niya. Salamat sa mga magulang ko ngayon, nakakapag-aral na mga anak ko, at binigyan kami ng maliit na negosyo ng magulang ko. Magtiis, magmahal at magpatawad, makakamit mo ang ginhawa. Salamat po. Gumagalang, Lorna.
Mhm. Ayan.
Nakaka-touch, di ba?
Oo, parang ini-inspire niya tayo na kahit na mahirap ang buhay, pero at the end of the day, meron pa ring tutulong sa'yo mula sa pamilya mo.
Oo. Oo.
No?
Ito yung sinasabi kasamang Gina, kung matigas ang loob ng mga bata, ang mga magulang ay malambot talaga kahit balik-balik rin man ang mundo, no? Parang ganun, di ba? Ang sulat ni Lorna. Kasi in the end, tumulong din yung tatay.
Oo. Bakit may echo?
May echo.
Oo. Si Tita S, ano masasabi mo, Tita S?
Salot ako doon sa nangyaring yun. Pero still, naging matatag pa rin sila, di ba, no? Sa parents, talagang ganun kasi eh. Kasi ako parents na rin. Yung nakikita mong medyo gipit ang iyong mga anak or anak, matatat ka din. So kung hangga't maaari, ang family mo talaga ay laging nasasandalan. Di ba, no? Siguro kung minsan, normal lang yung magkaroon ng alitan or what, pero still, parents is your parents. Papatawad ka pa rin kahit paano. Kasi naranasan ko rin yun eh. Halos isang taon kong hindi kinausap ang aking parents dahil lang sa tampo. Pero at the end of the day, nung makita ko na sila, lalo na ang kalalagayan ay ganun na lang, andun na rin yung nilapitan ko at ako na rin nagpakumbaba. So, tama nga na ang pagmamahal ang siyang ano ba ibig sabihin? Ang pagmamahal ang siyang nagtatakip sa lahat ng ating kahinaan.
Mm.
Oy, yun na yata yung thought for today, ano?
Mm.
<laughs> Yes, totoo yun. Wala namang katumbas yung galit or tampo or ano pa man eh. Basta pagmamahal ang nasa puso.
Bakit naman kasi umaabot ng 2 taon naman ang tampuhan o galit o kaya yung deadman? Ako wala akong ganyan kahit na sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko o sa lahat.
Ako nagkaroon yan.
Kasi once na mailabas ko yung galit ko, tampo ko, okay na yun eh.
Tapos na.
Oh, bati na ulit tayo. Wala nang problema.
Yes.
Oh, ang mahalaga, Dapat marunong tumanggap ng
Ganun dapat.
Pagkakamali.
Pagkakamali. Both. Hindi lang one, isang panig, no? Tapos yung sinasabing kahinaan, mga limitasyon, pwede ring i-overcome, 'di ba?
Oo. Yes.
So, yun, para talagang ma-build yung mas strong relationship between the families, between friends, between your loved ones, and others, di ba?
Basta relationship.
Mm.
Kahit kanino, oo.
So, yan. Mm.
Kahit kanino.
Kahit kanino.
Yeah. Diba?
Okay, mukhang may guest tayo <laughs> dumating. O, babate. O, guest ng bigla eh, no?
Mm.
Radyo Natin.